Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tensyon ng dalawang grupo sa Datu Piang, Maguindanao del Sur napigilan. Tatlong baril isinuko sa militar. Dalawang rider patay sa magkahiwalay na aksidente sa Nueva Vizcaya. 32 million pesos na halaga ng illegal na vape nasabat sa Biñan, Laguna.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Tatlong matataas na kalibre ng baril ang isinuko sa militar matapos ang naging operasyon ng 6th Infantry Division sa Barangay Duaminganga, Maguindanao del Sur, kamakailan. Ayon sa 6IB, nagsasagawa ang mga tauhan nito ng clearing operation sa lugar matapos ang panakanakang putukan bunsod ng tensyon sa pagitan ng dalawang naglalabang armadong grupo. Napigilan ng militar ang paglala ng gulo at kasabay nito ay ang pagsuko ng mga armadong grupo ng tatlong M14 rifles. Kasunod nito, pinaigting ng otoridad ang pakikipagdialogo sa mga komunidad para masawata ang loose firearms. Patay ang dalawang motorcycle rider sa magkasunod na aksidente sa bayan ng Dupax del Norte at Bagabag sa Nueva Vizcaya nitong Lunes ng gabi. Nangyari ang unang aksidente sa kahabaan ng Mungia Dupax del Norte nang magbanggaan ang dalawang motorsiklo. Agad na tumilapon ang driver ng unang motorsiklo na isang 46 anyos habang sugatan naman ang magkaangkas na nakabanggang motorsiklo na napag-alamang mga lasing. Sinubukan pang isugod sa ospital ang biktima, ngunit idineklara rin itong dead on arrival. Samantala, naitala rin sa parehong oras ang aksidente sa Baretbet, Bagabag na ikinamatay naman ng isang motorcycle rider matapos mabangga ng isang high-side aluminum truck. Ayon sa mga otoridad, napag-alaman na lasing ang biktima na driver ng motorsiklo. Naagaw umano ng biktima ang linya ng truck dahilan upang pumailalim ito saka naipit sa gulong ng truck na sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Nasamsam ng NBI Special Task Force ang 32 million pesos na halaga ng unregistered vape products sa Biñan City, Laguna noong Hulyo 7. Tatlong suspect sina Kurt Lester Simbahon, Javer Dirampatun at Romeo Cada ang naaresto sa operasyon dahil sa paglabag sa RA 11900 o Vape Regulation Act at RA 10175 o ang Cybercrime Law. Nagsimula ang investigasyon sa social media monitoring kung saan natrace ang bentahan ng illegal na vape sa Cavite at Laguna gamit ang Open Source Intelligence o OSINT at Human Intelligence o HUMINT. Sa test buy sa Bacoor, Cavite at meeting sa Muntinlupa, napagtibay ang illegal na aktibidad. Dinala ng mga suspect ang undercover agent sa isang warehouse sa Rose Village, Santa Rosa, Laguna kung saan natagpuan ang 40,500 vape products at 3,880 pods. Dumaan na sila sa inquest para sa kaukulang kaso. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.